Good morning, nandito tayo kay Papa Rai, you know.
Good morning!
At si Kuya, oh, ang ating pambansang hand feeders.
Masaya, masaya.
<laughs> Ito, tropa natin, oh.
Yan, si, si Tweety.
Hello! Hello! Oh. Ano po to? Bantay po ni Papa Rai ito.
<laughs>
Ayaw niya pong ibenta yan eh, dahil body-body niya sa loob ng bahay to.
Body-body yan, bantay yan.
Mm, tagatanggal to ng ano eh, yung um, sapot <laughs> sa bahay. <laughs> Mm. Ano, amo-amo po oh.
Hmm.
Ah, mag-handfeed na po kayo. Huwag niyo pong i-pre-fly.
Tweety bird.
Mas lamang sa nawawala eh.
Ah.
Ito ano lang.
Sa loob lang ng bahay lilipad.
Sa bahay lang to. Pero itong mga ganito, pwede i-pre-fly.
Hindi lumilipad yan, kuya. Hunted kasi to.
Fishing to eh.
Hunted. Hunted.
Ayan. Paninda ni Papa Rai. Papa Rai, magkano dito sa cockatiel natin?
three five yan, three five.
two five lang, pares. Ganon din to sa baba.
Dito, three five.
O, three five tong ano.
Tail follow, tsaka split tail.
Tong nasa baba kasi pale palo tong nasa kabila.
Proven. Tsaka proven na.
Tsaka proven na po. Ayan ha. Meron din mga palo rin dito.
Dito, three K.
three K pares na, Papa Rai. Yun. Pares na raw dito. Oh. Pale palo na. Ganda po niyan. Pula po mata.
Ito, matured na.
Ito, matured cock.
Yan, normal.
Normal. Ayan. Magkano dyan?
nine hundred na lang.
nine hundred? nine hundred. Ayan, oh. Ito mga Alps, Alps to natin na nakabukod-bukod.
Ayan, depende ito, three hundred lang, par blue.
Oh, Far Blue, White Beak, Double Factor U-Wing, Opa, five hundred.
Ito yung double factor, five hundred yan.
Etong double factor din ba yan?
Ito, three hundred na lang.
three hundred, Opa line.
Ito, five hundred to, blue two.
Ayan, Blue two. Ang, kaya po Blue two, dalawang Far Blue po ang magulang.
Magulang.
Ayan.
O dito, two hundred na lang isa.
two hundred isa, meron pa parang slaty, oh.
Mm.
Ayan, ha. Dito mura kay Papa Rai.
Ito sa pares lang, ano, pwede na tayo seven, seven hundred yan.
seven hundred, parang ano pa, motel.
Yung isa, uh, Suffuse.
Suffuse, yan ha.
Ito, proven.
three K.
Proven na ano, par blue, ano, one two lang.
Ruben, magkano dyan? one two lang. Oh, one two lang po yan ha. Opaline ang hen, ang cock far blue U-wing. Ayan oh, bio.
Meron tayong R F line.
R F line, magkano sa R F line natin?
Ang magulang yan, kapatid ng visual.
Visual po ang ano.
Uh, pero may nag-visual kaya lang namatay. <laughs> Hindi, ah, uh, kapatid.
Magulang niya, visual. Kapatid.
Oh, pareha.
Ayun, may kapatid pong ano, may kapatid pong R F yan.
Kapatid dito.
Ayan oh. Magkano naman dyan, Papa Rai?
one five ang isa.
one five lang isa.
Parehong kak yan. Ano, ano, kapang kak sila.
Parang ano na po siya, split na po siya kasi may kapatid na ano, na red factor.
Oo. Ito po siya. one two sir, one.
Eto.
Ayan.
Ito, seven hundred na lang. Pares
seven hundred. Ayan, basal pair. Etong white big na to.
Ayan, three hundred na lang.
three hundred na lang.
Maganda yan.
Yan, oh.
O pala yun.
Ayan. Tapos meron din syempre si Papa Ray dito mga hand feed na parakit.
Ayan, para kit.
Oh, eye-ring. Ayan, para pag kailangan nyo. Ito, kanyang bantay, makulit. Ito po ang kanyang cellphone number.
Ah, ito. Ruben ito.
Papa Ray. Papa Ray, thank you.
Thank you, sir.
Ayan. Ayan, kay Boss John John Macasaet. Ayan, oh. Pili-pili lang po kayo dyan. Ayan po. Mga Lutino, Iring, African, ayan, oh. Parakit. Mura lang po dito kay Sir John. Yan. John John, Macasaet. Ito, back to back. Albino. Back to back, Lutino. Ayan. Dito sa Parakit, meron din Hago, Baji, tsaka itong ating Cockatiel. Sa mga nangangailangan ng iring. Hmm. Ayan, oh. Ang heavy pied. Ayan. Siyempre, si Boss Khalid, abangan nyo po sa sa ano yan, grotto, Bocaue. Ayan, oh. Napakadami, oh. Hmm. Nangungulit lang tayo dito, ah. Hmm. Boss Khalid lang. Ayan, oh. Good morning. Boss, good morning.
Hi, good morning. Bye.
<laughs> Ayan, oh. Kay Boss One. Ayan, oh. Meron pa po ditong available na na buto ng pusit, ha. Off season na po ngayon, pero siya meron pa. Hmm. Eh, si Boss Carlos, busog na, Boss Carlos. <laughs> Ayan. Kay Boss Marvin. Ayan, oh. Good morning, Boss Marcy. Boss Marvin, ayan po, oh. Parang upong mayor.
Ayan na. Bisita ho natin si Boss Jinggoy dito. Eh, Hersey to. Para si Hersey to eh. <laughs> Ayan oh. Si Boss Marvin, pinagka, pinagkakaguluhan. Oh. Siya lang po malakas dito eh. Ayan, kay Boss Elias. Alam niyo naman, si Boss Elias, eh nagkakaguluhan talaga ho yan. Boss Elias lang malakas. Siyempre, dito rin malakas. Si Madam Alex. Ayan. Si Boss Allen. Boss Allen lang malakas. Ayaw sumagot sa teksto eh. <laughs> Ay, Boss Marvin, no? Ang dami, oh. Boss Marvin lang malakas. May, ay, meron dito magagandang klase, oh.
Last. Apo, nakuha na po ng anak niyo. Napasa ko na rin po yung D N A nung, ano, nung Pardo Opadan. Yung result po niya. Sige, okay lang po. Sa ulitin po, sir. Meron tayo dito, sir, yellow face. Baka gusto mo. Yellow face normal, possible O P A. May previous na kapares, O P A line, possible yellow face. Bigay ko lang po ng forty sa inyo, mabilisan. Opo.
Yellow face.
Yellow face po na bispan yun ha, possible O P A. Previous pa po, pamares.
Possible sa Opa, oh. Yan, kay Boss Marvin lang to, oh.
Ano po pa kuya, nasa mga limang buwan na po. Pati po palid, pati po palid meron tayo. Sige sir, salamat po.
Red Factor ni Boss Marvin. Ayan, oh.
Sige po, sige po. Thank you po, thank you.
Napakaganda.
Yellow face.
Yan, ito yung bihirang-bihirang ibon. Napakabihira, oh, palid. Kumbaga sa pangkaraniwan na paningin nyo, kala nyo pastel. Na, pare.
Pastel.
Pero palid po yan. Pareha sila.
Hmm, pares palid.
Ganda. Red, yan, oh. Mga ibon po ni Boss Marvin yan. Magkano sa kakatail mo?
two thousand pare.
two thousand pares, oh, napakamura. Kaya kay Boss Marvin lang.